Hello po mga kapiks, good morning! Happy Saturday po sa lahat. At so ayan, for today's vlog, dito po muna ako sa likod dahil medyo may ano po yung lo- loob ng bahay, may usok dahil yun nga ho, ika forty days po ngayon ni Tay Iskoy. So sila na Inday, naghahanda po sila ng makakain para mamaya sa padasal. At so yan nga, Sabado, so labahan day po tayo. So si Papa Pix naman busy po siya sa loob at ayan po oh. Busy po yung Papa Pix natin. So alay. <laughs> Ako lang po muna yung ano maglalaba ngayon. So bali, tapusin ko po muna yung pag ano uh, paglaba sa washing. Tapos baka maya-maya si Ate Ezra lang po yung utusan ko din pong magbanlaw. Dahil punta din po ako sa school at ano po nila ngayon, um, portfolio day or card day. So tulog pa po si Ate Ezra, gisingin ko po siya maya-maya pag tapos ko na po malabhan lahat. Punta naman ako sa school mga kapiks. At ayan, baka pumunta din po dito sila Tio, sila Marielle mamaya kasi nag-message po si Marielle. Tanong siya sa akin kung ngayon daw, kagabi, tanong siya kung sabi ko, siguro kasi sa pagkakaalam ko, sa fifteen pa yung ika forty days ni Tay Iskoy, yun pala ngayong, ngayong araw. So kahapon ko lang din po nalaman na yun nga ika forty days ngayon. At ayan, mag wash-wash na po ako sa pangalawang salang ko po ng washing. Yan po yung Papa Pix natin, busy. Busy, busy po. Yan lang po yung labahan ko. Kaunti na lang po yan.
Dictionary form. Verb huwaro or finish group one.
Yan.
Conjugation T form huwatay sa dictionary form huwata sa nai form huwaranay sa ta form huwata.
Good morning, good morning. At maganda po yung sikat ng araw po dito ngayon.
Sentence. Huwara.
Yan. Nagsimula na pa akong mag, ano, mag-wash-wash sa pangalawang salang ko sa washing. So, ten thirty pa naman po yung start ng card day ng mga bata. So, pag masalang ko na po yung pangatlo, maligo na din po ako para kasi dadaan po dito si Ate Aiza.
Makutay mo.
So, sabay po kami punta ng school.
Makutay mo is. Is. Makutay mo is or need or need not to do.
So, bali, iniba ko lang po yung mga panty, medyas kasi gagamit po ako ng brush.
Need not to do. Don't use shinai.
Sakit sa mata. Si Rose Ann, ewan ko lang po kung makikipag sabay sa akin papunta sa school. Yung kay Patpat din po alas diyes pa kasi yung teacher niya po nasa hospital, nagpapacheck up pa daw.
Nakariba na Nakariba na rumasen. Nakariba na rumasen or Nakariba na rumasen or must do.
Or must do. Uh, nakut nakutemo ides pattern nakutemo ides or need not
May ano din po ako kanina. <laughs> Morning bill blessing. Dumating na po yung bill namin. Buti na lang po, parang ano lang po ngayon. Bumaba siya kaunti. Kung before, nag one thousand plus ngayon. nine hundred plus na lang po. Medyo bumaba.
Pattern nakereba narimasen or must do. Verb zangyo shinai or don't work overtime. Group three. Conjugation T form zangyo shite sa dictionary form, zangyo suru sa nai form, zangyo shinai sa ta form, zangyo shita. Sentence, ashita zangyo shinai nakutemo idesu or you don't have to work overtime tomorrow. Pattern, nakutemo idesu or need not to do.
J, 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 J. Sorry, J. At yun nga mga kapiks. Di ba sinabi ko po sa inyo na may alkansyahan po ako. <laughs> At yung alkansyahan ko po ay naihaw na namin ni Papa Piks. So, malaki yung tulong po yung pag-alkansya ko dahil yan nga ho. Timing din po nung umuwi si Piks galing Maynila. Paubos na po yung bigas namin. At wala po kaming ano, so binuksan po namin yung baboy ko. At ayan, hiniwa po siya dito sa gitna. Yan.
Hindi naman po gaano kalaki yung laman ng baboy nito, ng, ng alkansya ko. Pero yun nga, nakabili po kami ng bigas. At yun po din po yung panggasto-gasto namin sa pang-araw-araw na ulam. Malaking tulong po yung pag-aalkansya ko. Kasi pag time po na wala nang maaano, mahuhugot, may, may option naman po tayo na pwedeng kuhanin or gamitin natin. So, bali, sa susunod ulit mag gagawa, magagawa ulit ako ng alkansyahan. Ano pat? So, yung ano ko po dito nilagay is yung mga bagong twenty pesos yung buo. So, medyo malaki po siya mga kapiks, pero hindi ko po siya napuno. Sakto-sakto lang po yung laman niya. Yan, gising na po si Ate Izra. Ginising ko po siya kasi yun nga ho, alis pa ako papuntang school. Siya po yung magbabanlaw muna tsaka magdadowny. Yan. Inaantok pa po yan. Last na po, last. Napunta po tayo ng school. Tapos ko lang pong maligo. <laughs> Punta na po tayo ng school at dadaanan. Or sasabay lang po ako kay Ate, Is- Ate Aisa kasi kasama daw niya yung asawa niya. May sidecar po sila, so makikihits lang po ako mga kapiks. Yan, kasama pa si Anje. <laughs> Ate Gigi.
Kuan, Liya.
Ayan, dito na po kami sa school. Ate Liya, iya man to bayaw.
Ah.
Bugto to, iya asawa, bugto, magbugto.
No, di na imuran.
Oo.
Puri ako na di man imuran patay ha sulod ang. Ano pa daw
Waray kita niyo pag-agi na kadto na kasulod. O agi kan Jayka ikaw ka kuan agi.
Good morning, ma'am. Ho. Waray man bumalik pero ano?
Wow, yung score ni Ate Izra.
Ako na lang manginginano ko na ano ini na bata.
Waray.
Na ikaw hiyon gadi diha balay. Lugar hindi ko pero sa liutan nanay dito sa kahan.
Dito muna tayo sa room ni Ate Izra with Angie. Hi, G. Say hi.
Kay ginpa-follow ba yan niya pag-uban ma.
So, mag-signature po tayo ng card.
Whole day ka mo kay waray umuli. Anak ko.
Abi na ang ginabol ko ito.
Dito tiket ma'am. Yan, yung grades ni Ate Izra.
Ano man ka. Ang picture mo na la.
Yan, mga ano po yung, magaganda po yung score ni Ate Izra.
Taga maram na birthday, November twelve.
Iya, birthday. Ah, birthday ni Kuya Ace.
November twelve, November twenty-eight ngayon, November twelve.
Mami, ni mo.
Pero pumunta ka naman po, ma'am.
twenty siya dito, twenty perfect.
Sige.
thirty-three.
Mo, ito yung paluwing maram hiya. Ito yung good papa, di na sila.
So, balik po tayo dito kay Ate Patpat.
Umalis po kami dito kanina. Pumunta muna kami doon kay Ate Ezra. Ito naman po yung mga score ni Ate Patpat. Okay, okay din po yung mga score ni Ate Patricia. Meron po siyang twenty over thirty, twenty-one over thirty-one, uh, fifteen over thirty, thirteen over twenty, at thirteen. Okay, okay naman din po yung score ng Ate Patpat ko. Ito, oh, seventeen over twenty-five, thirteen over twenty, seventeen, twenty-five. Maganda po yung mga check nila. Pang, pang professional <laughs> check. Yan. Charan. Yan po. Half po yung score niya. fifteen over thirty. At ito po yung pinakamaganda. <laughs> Yung card niya. So, yung pinakamataas niya po, Edukasyon Pantahanan eighty-five. Na eighty-eight, abi?
Huh?
Ay, eh, Filipino, eighty-eight pala yung pinakamataas niya. Yan, tapos na po yung meeting namin at probli- problema po yung janitorial talaga. Dahil hindi po lahat ng parents nakiki-operate sa mga ibang parents. Uwi na po kami kasi yung labahan ko naghihintay pa po. At yan, nakauwi na po ako sa bahay, ha? Amo naman, kumakain na po sila. Mari ko madira tiyo? Dire. Pangaon. Ay, piyang. Yan, si Pix na po yung nagtapos sa paglalaba. Hindi pa po siya tapos. Yan, kumakain na po kami ni Papa Pix. Kain po tayo, kain. At dito na po si Tipin. Dito na po si Boss Tipin. Hmm. <laughs> Pangaon.
Tapos na.
Oh, come on. <laughs> Where, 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 where? Hmm.
Ay,
Masaring diretso ka din takbalik tapos ini. Hi. Panti yung bili man niyo. Hmm.
Ha?
Ganti yun tiyo. Ikaw ang bilhin ba?
Ay, makaturog.
Aw. Nan, papunta po sila. Punta na po sila sa kabilang bahay. Sabihin baka ano.
Hi, guys.
Maganda pa naman po si Marielle.
Ano na, papagabot mo ito?
Na?
Oh, kailangan tayo gabot.
Oh.
Saan yung pagpagabot?
Pag may pera na.
<laughs>
<laughs> Abate!
Hindi una ko ba may danad? Una ko ba may dad to before? Nim so, so nga akon. Di ba nagpakianak ka to before akon?
Oo.
Wala may madayon?
Waray pa nga ni.
Ah.
Waray pa. Inuuwat ko pa.
<laughs> Dito po yung likod namin.
Ano yung unbox pen?
Dito po yung dingding namin. Doon po yung kinananay. Dito po ako sa labas nakaupo. Yan, katapos ko lang pong kumain. So, tapos na din po madryer yung iba. Yung gagawin ko po ngayon kasi baka tayo makamidya-midya mamaya. Hindi po natin matapos yung ating labahan. So, dito pa ako sa taas ulit mag sasampay. May mga ano naman po, hanger tsaka ipit. So, pang, ano, pangalawang beses pong dryer ni Pix yung labahan. Matutuyo naman po ito. Kaya, sampay po muna ako.
Ma, ma, ako na ito. Kita kita natin yung nani makita daw.
Ah, kunting pa.
Bro, kita daw.
Kaya naman tumahugaw pa. <clears throat> Medyo inuubo pa po ako mga kapiks.
Ano ni mo, sino mamasik ma ako.
Ano man.
Tapos pag pag ko pagbalik ko may na naman. Pero nang wala.
Medyo mawawala talaga. Yung bra ko po. <laughs> Agoy, agoy. Display po yung bra.
Pwede ba malabahan?
Nalabahan na ngayon mo jacket pat.
Di ko na ba ako. Ato na, wala to gibutang ko.
So, doon na po sila Marielle kumakain na. Hindi po nila sinama si Tio dahil mainit. Sila lang dalawa. Buti na lang po walang music. Makapag-vlog po tayo dito sa taas. Medyo natagalan po kami yung ano nila Ate Patpat. Itong dress po, kasya lang po ito kay Patricia. Ayan.
Sir, ni ma'am doma. Okay na dito seventy-five.
Ano man?
one hundred ay equals kasi na dito.
Ano nga ako nag seventy-five?
Sir ni ma'am.
Grado? Hindi ito okay, Pat. <clears throat>
Sir ni ma'am. Sir pa. Eh, grade three, grade two kay one seventy-five grade.
Sabi daw ni Patricia, sabi ng teacher dan niya daw, okay lang daw yung seventy-five na ano grades.
Eh, makakuha dito man siya ba?
Sabi ko, hindi yun okay, seventy-five. Matataas naman po yung ibang ano, grades niya, Ate Patpat. First grading pa naman po. Sana mag-improve pa po yung grade niya pagdating sa ano, sa third grading, for uh, second grading, ganun.
Dani liwat kan kita pa plus ni ma'am nato.
Sa, sa taas po namin, maano po siya mahangin. Kasi marami po yung <laughs> bintana.
Buho. Mami na ba kung kwarto ba? Hindi ko makadto tapos.
So, yung mga t-shirt din po na ano, na pwedeng, yung maninipis lang po, sinasampay ko lang. Hindi ko na po siya hinahanger. Hindi naman po gaano karami yung labahan ko. Matagal lang po talaga yung washing kasi yun na ho. Tagal din po yung ikot niya. Pero okay din po kasi parang hindi naman po masyadong pagod. Mabilis lang din po matapos pag ano, seryoso sa pag, paglalaba. So si Pix po yung nagda-dryer doon sa baba.
Look, look.
Marami pa po siyang kailangan i-memorize, mga sentence.
Sing.
Mas marami pong mga sentence yung pinapagawa sa kanila.
Makuri na ito sa magsugaran mo.
Mahirap po yung ano ni Pix. Kung ako po parang, kung ako lang po yung tatanungin ko mag-aaral ako, parang sabi ko, di, hindi muna ako. <laughs> Parang ayaw ko po. Kasi ano, nakikita ko lang po kay Pix, nahirapan na din po ako. Kaya kanina sabi niya, magtanong siya kung maglalaba daw kami, sabi ko oo. Sabi niya marami daw siyang gagawin. Sabi ko ako na lang maglalaba. Tapos yun na ho, Sabado pala, card day ng mga bata. So inano ko po muna na makapag-ano muna ako ng mga labahan. Para yung kay Ate Ezra, banlaw na lang po. Pero pagdating ko si Papa Pix pa rin po yung <laughs> nag-ano.
Alig ko yung ano mo,
So yung para ano yun, yung nag-iib daw sa tipatpat.
Puro ka balde.
Tatlong balde daw yung inanyo na. Uh, nilagyan niya or tatlong batya siguro kung gaano sa amin.
Si Papa nag, ay Papa nag
Mm, so yung kay ikaw.
Si Papa, ako nag-alog.
Oh, ang bintana lo yun, nagsirong na.
Kasi ni Papa, ikaw pag-alog.
Madilim na po. At ayan mga kapiks, umabot po tayo sa labas sa pag ano sampay. So, yun nga, natapos na din po natin isampay yung mga shorts. So, yung ibang labahan po dyan is kay Tito Bitoy. So, si Pix nandun pa po sa <laughs> labas. Nag-aayos pa po siya ng mga balde. Yan, yung mga bata. Yan po si Papa Pix.
Ako nagbali ng washing machine ma.
Ah, ito.
Nag-iisip mo? Hindi lang ni pamadala nga da. So, nilaban niya po yung mga sapatos.
Kato Isra. Mustiro kay Bob.
Mm. So, yung ano po, yung papaya. Lalaki po yan. Hindi po yan bunga, ano. Wala po siyang bunga.
Ang itong nga balde nga di nga di kaya aldan ko.
Kadito. Yan mga kapiks, nakatulog po ako. Katapos ko pong magsampay. So, may, may dumating po na blessing para sa akin siya. So, may dumating po na blessing. So, ito po din po yung dala nila Marielle papunta dito. So, binuksan niya na po ito dahil kailangan daw ng picture kung tama po yung in-order niya or tama po yung dumating na color. So, tignan natin yung laman mga kapiks. Ay, gunting ko ng gunting natin. Maingay po yung ano, electric pa namin to sa taas. So, si Pix po natutulog din po sa ano, sa baba.
So, tignan po natin mga kapiks. Thank you, thank you po, Tita Marlene. So, galing po ito kay Tita Marlene. So, ito po ay pwede ko po siyang magamit araw-araw siya. Ayan. <clears throat> Excuse, inuubo pa po tayo. Marami po yung ano, supot. So, ito po yung, ito po siya nakalagay mga kapiks. Packing na pack po siya, nakapack ng maayos. One, two, three, go, one. Wow. Wow. May bag na po ako mga kapiks. Thank you, thank you po, Tita Marlene. And Tito Tony, thank you, thank you po. So, kasi si Marielle, nagbebenta po siya ng bag. So, bali kay Marielle po to binili. So, tignan po natin yung ano, yung laman. Malaki po siya mga kapiks. Saktong-sakto lang po. Yan, may tali po siya. Uy, may belt. Belt ba to? May free belt po siya. <clears throat> Tapos, yan, may mini wallet. Tali, tali siguro to dito sa bag. Yan, ito yung ano niya. Pwede po siyang sling bag. Yan, tatlo, bali tatlo po yung tali niya. Pwedeng ilagay sa bag. Yan po yung laman niya. At may pocket din po siya sa loob. Isang pocket. Or may isang bulsa. Yan po. So, pwede po siyang malagyan ng payong. Yan po yung bag.
Bring home bag.
Tapos kung may birthday, char. Pero ano po, parang pangit naman po paglagyan natin ng ulam sa loob. <laughs> Yan, may parang social na po tayo. Charing. Ganda po ng color. Brown. Pwede na po siyang ano lang, hawakan lang. Pwede na po siyang gawing sling bag. So, yan, may pang ano na po tayo. Kasi nung kasal po, nung nag-attend ako ng kasal, nanghiram lang pa ako ng bag sa ate ko. Pinunta ko po, pumunta pa po ako sa school niya para may magamit lang po akong bag nung araw po ng kasal. Kaya ito ngayon, may bag na po tayo pang okasyon. Tingnan niyo po.
Wow. Para po tayong mas maganda po pag ano pa dito, mahaba. So nakaupo po kasi ako. Yan lang po siya. Mas pwede po ganun. Pero siguro mas, mas maganda lang po yung ganun mga kapiks. Thank you, thank you! So ayan, itago ko lang po muna siya. So gamitin ko po ito pag may okasyon po tayong pupuntahan. Kasi baka po siya masira. Itago ko lang po muna. Yung problema na lang po nito is yung laman ng bag kung ano yung ilalagay <laughs> natin. Ayan, thank you, thank you po, Tita Marlene. Shout out pala po kay Ate Jane. Hello, hello, Ate Jane. So, ayan, thank you, thank you po. Pasok ko po ulit dito sa kahon na nilagyan ni Marielle. Anong, ano ko po, sabi ni Ate Ezra, ano po, ano daw yung laman at kanino, sabi, sabi niya. Sabi ko sa akin. <laughs> Ang tago ko lang po muna siya, guys, para di po siya masira. Bukas siya yung tali. So, kaya na pa daw ako tawag ng tawag ni Nanay Inday, sabi ni Ate Ezra, kaso yun nga, nakatulog na ako. So, ayan, bye-bye po mga kapiks. Thank you for watching and see you in our next vlog ulit. Bye-bye po. Thank you, thank you.